Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang bagyong Nando bahagya pang lumakas habang tinatahak ang Philippine Sea.
Ang Office of Civil Defense handa ng rumesponde sa mga maapektuhan ng bagyo.
Dating DPWH Engineer Brice Hernandez naman ipatatawag daw ng ICI.
Vice President Duterte hindi umano batid ang mga inisyatiba ng administrasyon dahil sa mga biyahe sa ibang bansa.
Pagpapalit ng liderato ng Kamara, wala raw hong saysay kung mananatili pa ring bulok ang sistema.
Ang Amerika hinarang ang panukala ng UN Security Council na magpatupad ng permanent ceasefire sa Gaza.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Biyernes mga kabrigada, September 19, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
bahagya pa hong lumakas itong bagyong Nando habang nananatili pa ho yan sa silangang bahagi ng Philippine Sea. Huli pong namataan ng sentro ng bagyo sa layong 1,075 kilometers silangan ng Central Luzon. Taglay ang lakas ng hangin. Naabot ho yan ng 75 kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang sa 90 kilometers per hour. Ito ho ay kumikilos sa direksyong pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Sa ngayon, wala pa naman ho nakataas ng mga tropical cyclone wind signal, pero ayon ho sa PAGASA, posible magkaroon ho ng signal number 1 sa ilang bahagi ng Northern Luzon simula bukas at posible nga ho ang hanggang sa pinakamataas na signal number 5 sa oras ho na ito'y tumuntong sa isang super typhoon category. Bagamat hindi pa ho direktang nakaapekto ang bagyo sa bansa, pinalalakas pa rin ho niyan yung habagat na magpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon kasama na ho yung Metro Manila.
Posible naman humaglandfall o dumaang malapit sa Babuyan Islands mula Lunes ng gabi hanggang Martes ng umaga at lalabas naman ho ng PAR Martes ng hapon o Martes ng gabi.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, ang OCD pinag-utos ang maagap na paghahanda sa Bagyong Nando. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng panibagong direktiba ang Office of Civil Defense upang tiyakin ang mas mahigpit na koordinasyon ng mga ahensya at lokal na pamahalaan bilang paghahanda sa Bagyong Nando. Batay sa memorandum ni OCD Deputy Administrator for Operations, Assistant Secretary Cesar Idio, inaatasan ng mga Regional Disaster Risk Reduction and Management Councils at LDRRMCs na makipag-ugnayan sa DILG, DENR-MGB at DPWH para matiyak ang maayos na paglalagay ng mga warning signs at advisories, partikular sa mga landslide at flood-prone areas. Kabilang din sa mga direktiba ang maagap na pagbibigay ng localized warnings at impormasyon sa publiko, maging ang agarang pag-activate ng standby resources para naman sa emergency response. Ayon sa OCD, nakasalalay sa maagap na pag-aksyon ng mga lokal na pamahalaan ang kaligtasan ng libo-libong pamilya na maaaring maapektuhan ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Inatasan naman ng Independent Commission for Infrastructure, ito nga hong ICI, si dating Bulacan Assistant District Engineer Brice Hernandez na tumistigo hinggil sa kanyang nalalaman sa mga umano'y maanomalyang flood control projects. Kasunod nga ho yan ng natanggap na subpoena ng Senate Blue Ribbon Committee para nga ho kay Brice. Dahil ho dyan, hinimok ni Senate President Tito Sotto ang dating DPWH official na ihanda na ang kanyang saloobin at magsabi ho ng buong katotohanan dahil mas mabigat umano ang investigasyong ginagawa ng ICI kumpara sa pagdinig ng Senado na in aid of legislation. Inatasan din ho niya ang Senate Sergeant at Arms na dalhin si Hernandez sa ICI dahil kasalukuyan ho itong nakakulong pa sa Senado matapos nga hong ma-cite in contempt sa kanilang pagdinig.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigadang may-ari ng SYMS, inirekomendang ipasok sa Witness Protection Program. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live
Bago pa nga tuluyang matapos ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ay binati na ni Senate President Tito Sotto ang owner ng SYMS Construction Trading na si Sally Santos matapos na naging paglalahad nito sa lahat ng kanyang nalalaman.
Just one manifestation, Mr. President. Usually, pagka meron kang mga itinatagong salaysay, mas maganda ilabas mo na at para wag kang matakot. Kasi wala ka nang dapat ikatakot pag nailabas mo na lahat. Matakot ka kung hindi mo nilalabas. Doon ka dapat matakot. So ako'y bumabati ng magandang pagbati dito kay Miss Santos sapagkat tama po yung ginawa ninyo. Andito yung affidavit ninyo sa amin. Kahit ano po mangyari, nailahad nyo na. Kaya wala na silang, actually, wala na silang problema sa'yo at ito'y sworn affidavit and all. No? At ito'y makakarating na sa Department of Justice.
Kaugnay nito, inirekomenda ni Senator J.V. Ejercito ang pagpasok kay Santos sa Witness Protection Program ng Department of Justice. Maaalala sa naging pagdinig ay inamin ng nasabing kontraktor na may natanggap siyang royalty mula sa mga flood control projects habang ipinapahiram niya nga ang kanyang lisensya kina dating Assistant District Engineer Brice Hernandez. Matapos naman ang pagdinig ay agad na isinugod si Santos sa klinik ng Senado dahil biglaang sumama ang kanyang pakiramdam.
Siguro, dehydrated lang siya pero currently okay naman siya.
Hindi mataas ang blood pressure, sir?
Medyo mataas pero okay naman siya ngayon.
Sa usapin ng pagiging state witness, sinabi ng kanyang abogado na hayaan niya ang DOJ na magdesisyon tungkol dito. Maaalala sinamantala ni Justice Secretary Crispin Remulla ang investigasyon ng Senado para makausap na nga si Curlee Discaya hinggil sa application nito sa WPP.
We will evaluate, we will evaluate. Kasi meron na siyang sworn statement. Starting with that, we'll be asking him more questions related to the sworn statement. And of course, other antecedent events that may be relevant to the inquiry and may be relevant to the cases to be filed.
Maliban sa mag-asawang Discaya ay sinabi naman ni Remulla na maaari ring mag-apply dito ang iba pa tulad nga ng BGC Boys. Pero paglilinaw niya ay hindi magiging madali ang pagdaan dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COA at DPWH nag-submit na raw ho sa Ombudsman ng second batch ng ebidensya. Diyan nga ho yan sa maanomalyang flood control sa Bulacan. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live
Nagsanib puwersa ang Commission on Audit at Department of Public Works and Highways sa pagsusumite sa Ombudsman ng ikalawang batch ng Fraud Audit Report kaugnay ng umano'y mga ghost at substandard flood control projects sa Bulacan. Kabilang sa mga tinukoy na liable ang ilang dating district engineers at opisyal ng DPWH, kabilang na dyan sina Henry Alcantara at Brice Hernandez, gayon din ang mga kontraktor mula sa Wawao Builders at Top Notch Catalyst Builders Incorporated, One Frame Construction Incorporated na sangkot sa mga proyekto sa Plaridel at Pandi, Bulacan. Giit ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba, ang hakbang ay alinsunod sa direktiba ng Pangulo na tiyaking mapapanagot ang mga sangkot sa anomalya. Samantala, binigyan diin ni DPWH Secretary Vince Dizon na kawalang hiyaan ang ginawa ng mga kontraktor at opisyal na tila umaktong untouchable. Tiniyak din ng COA at DPWH na mas paiigtingin pa ang geotagging at system integration sa mga proyekto upang masiguro ang transparency at tamang paggamit ng pondo ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kongresista, hinimok na seryosohin ang pagpapanagot sa mga kasamahan na sangkot sa korupsyon. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. na dapat seryosohin ng lahat ng kongresista ang panawagan ni Speaker Faustino Bojie Dy III na palakasin ang oversight functions at makipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Abante, kung nais nilang ipakita sa publiko na tutugunan ang ugat ng korupsyon sa byurokrasya, dapat na maging bukas sila na panagutin kahit ang mga sariling kasamahan at walang dapat na sinasanto. Ang accountability anya ay isang moral at political duty ng bawat isa, lalo't ipinagkatiwala ng mamamayan ang kapangyarihan, responsibilidad at resources. Ikinalugod din ni Abante ang pahayag ni Dy na walang kaalyado o opisina ang makaliligtas sa pananagutan at sumang-ayon na ito lamang ang daan upang maibalik ang tiwala sa Kamara. Dagdag pa nito, malinaw ang mensahe ng speaker na ang kanilang tungkulin ay hindi protektahan ng bawat isa kundi ang mga Pilipino. Kaya naman suportado ng kongresista ang reforma sa budget process at isang Kamara na mas transparent, accountable at tumutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Samantala, naniniwala si House Deputy Speaker Janet Garin na ang hamon ngayon sa institusyon ay pabulaanan ang mga ipinupukol na alegasyon na sumisira sa reputasyon nito. At sa tulong ng liderato ni Dy, inaasahan umanong mawawala na ang gulo sa loob ng Kongreso.
Unang-una, maiibsan yung faction-faction sa loob.
No, maiibsan yung away-away sa loob. No, and lalo na ang sa pagkakaintindi namin, eh, wala namang major changes sa organization. Mapapabilis ang trabaho. Magkakaroon din ng transparency na kapag meron kang naririnig na marites pa lang pero baka totoo, eh mapaparating ka agad at maiaayos, no, or mako-correct ka agad. Hindi kagaya nito na lumaki na ang problema.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang bumwelte ho o bumwelta kay VP Sara Duterte sa mga patutsada ho nito kay Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumwelta ang Malacañang sa pahayag ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng flood control mess. Kinwestiyon kasi ni VP Sara ang Pangulo sa di umano'y pagpapabaya sa mga kongresistang bumiyahe abroad at mag-resign para maiwasan ang pananagutan. Wala mang nabanggit na pangalan ng pangalawang Pangulo, nabatid na nasasangkot sa kontrobersiya ngayon sina Representative Zaldy Co na nasa ibang bansa at ang nag-resign na House Speaker na si Martin Romualdez. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw na ang Pangulo mismo ang nagpasimula ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Hindi raw nakakapagtaka kung hindi ito alam ng Vice Presidente dahil madalas umano itong wala sa bansa. Giit ng palasyo, hindi sakop ng presidente ang pagbiyahe ng mga kongresista dahil ito'y nasa kapangyarihan ng Kamara at Senado. Wala rin umanong hold departure order mula sa korte kaya't walang legal na hadlang sa kanilang pag-alis ng bansa. Binanatan din ni Castro si Duterte na nakailang biyahe rin sa ibang bansa kung saan umabot pa raw sa 7.4 million ang gastos ng gobyerno para sa seguridad at personnel ng kanyang opisina. Giit ng palasyo, anong kaibahan ng biyahe niya kay Zaldy Co? Gayong hinayaan rin daw siyang makabiyahe abroad kahit may kinakaharap din siyang usapin ng korupsyon na bahagi ng articles of impeachment laban sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan si Gabriela Party List Representative Sara Elago na walang saysay ang pagpapalit ng liderato sa Kongreso kung hindi mababago ang mismong sistema na pinagmumula ng katiwalian. Kasunod ito ng mga naganap na pagbabago sa pamumuno ng Senado at Kamara nitong mga nakaraang araw. Giit ni Elago, mananatili lamang ang problema kung patuloy na umiiral ang mga congressional insertions, sistema ng palakasan at patronage, gayon din ang paggamit ng pork barrel at iba pang lump sum at discretionary funds. Anya, ang tunay na laban ay hindi lamang nakasentro sa kung sino ang nakaupo sa pwesto, kung papaanong wawasakin ang mekanismong nagbibigay daan sa korupsyon at pang-aabuso ng kapangyarihan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang Gabriela manunumpa na raw ho sa Kamara sa susunod na linggo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang formal na manumpa si incoming Gabriela Party List Representative Sara Elago para sa kanyang opisina sa House of Representatives sa susunod na linggo. Inaasahang mangyayari ang oath-taking ni Elago sa plenary session. Sa isang press conference, sinabi ni Elago na nais nilang sumama sa minority. Kasabay nito, tiniyak niyang mananatili silang independent at masigasig sa pagsusulong ng mga agenda ng kababaihan. Mababatid na noong Miyerkules, naiproklama na si Elago ng Commission on Elections o COMELEC bilang bahagi ng Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bilang chairman ng Senate Committee on Sports, ipinahayag ni Senator Bong Go ang kanyang suporta sa panukalang magkaroon ng isang departamento na nakatutok lamang sa sports-related development. Giit ni Go, napapanahon na ang pagkakaroon ng Department of Sports dahil nananatiling maliit ang budget na inilalaan para sa sports at sa mga atletang Pilipino. Dagdag pa niya, ang pamumuhunan sa sports ay hindi lamang para sa pagbibigay suporta sa mga atletang nagdadala ng karangalan sa bansa, kundi isa ring epektibong paraan upang mailayo ang kabataan sa masasamang bisyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Samantala mga kabrigada, sa balita naman ho sa ibayong dagat, tanging Amerika lang daw ang tumutol sa draft resolution ng UN Security Council na naglalayong ipatupad ho ito nga hong pangmatagalang tigil putukan sa Gaza at obligahin ng Hamas na palayain ho ang kanilang mga bihag. Lahat ng natitirang 14 na bansa ay bumotong pabor sa panukala na tumututok ho sa matinding pagdurusa ng mga sibilyan sa Palestine sa loob ng halos 2 taong labanan. Iginiit ng US na ang panawagan para ho sa ceasefire ay hiwalay sa isyu ho ng pagpapalaya sa mga hostage at maaari magbigay lamang ng kalamangan sa Hamas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide.
Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
In the hearts of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.